Guys, mayroon yellow watermelon. Hindi pa natikman to. Siguro, matamis kaya? Guys, ang dami pong fruits. Pero hindi sila mura. Mahal silang bilhin, guys. Eh, ito oh. Ito, 17 ringgit. It's 17, it's almost 200 pesos. They're a little bit expensive. And here, papaya. So, super dami. Basta hindi sila ano, hindi sila guys, hindi sila mura. Ayan po, mangosteen. Marami pong mangosteen. At ang mahal din po ng isang ganito. Nasa 20 ringgit. So, ito po may mangga din. Marami pong mangga. Ayan. Tapos meron din pong ano, dragon fruit. Kaso nga lang red po sila. Ayan po. So ngayon, nandito ako sa may grocery. Maggala-gala lang po. Dami. Lalaki naman ng manggang are. Guys, tingnan niyo po, napakaganda naman itong bouquet of flower. Fresh na fresh, super ganda. Pink color ng rose. Ayan po, marami pong mga flower. May white, may yellow. Ganda po, guys. Mahilig din po ako sa mga ano, flowers. Ayan po. Ganda, no? Nakakaano sila, nakaka-refresh sa mata. Ayan po, super ganda. Ito naman po ano, orchids. Ito, pink orchids, guys. Ganda. Ganda sa mata ng mga flowers na ito. Tingnan niyo po, oh. Three red roses.
Ito naman, pink roses. Ganda. Guys, nandito ako ngayon sa mall kasi mayroon akong bibilhin. Not necessarily bibilhin, pero titingnan ko lang kung kaya kong bilhin. <laughs> Shopping ang Inday. Window shopping ang Inday. So, nandito ako sa mga bags, bags, bags. So, titingnan ko kung ano yung makikita ko dito na my liking. Then, maybe I will buy. Tapos ito guys, oh, maganda oh. 50% off. Diba? Marami silang off-off ngayon. So, ito naman yung isa, 60% off, 40% off. They said sale, diba? So, ito 60% off. Pero ano yung ano, brand? I don't like the brand. So, I'm gonna come here and check it out. This is all bags. This is bags department, mga lalabs. So, ayan po. Titingin ako. Guys, Versace. How do you read this one? Versace. Versace. <laughs> Looks nice. Pink color. I like it. I'm here at the Pavilion Mall. Nag-walking ang Inday. Window shopping. Anyhow, nakabili pala ako ng bag. The bag that I like. Nandito na ako guys sa labas. Labas ng mall. Well, actually, it's still part of the mall. Tapos, ayan, maglalakad na ako pa uwi. So, ito, favorite ko to ang lugar na ito. Kasi, para siyang ano, walkway. Pero both side, mayroon pong restaurants po. Kaya po, maganda po maglakad po dito. Ayan po, itong Arabica na to. Marami palagi ditong ano, pumupunta para magkape. I don't know, hindi ko pa na-try yung kanilang kape. Pero parang napaka well known nila. Ito naman ilaw-ilaw. Ano yun, ice cream? Here, another shop for ice cream. Ayan po.
Ice cream, ice cream, ice cream kayo dyan, guys. Ayan. So, maganda po maglakad dito. Ito po yung ginagawa ko pagka yung natutulog yung aking darling. Tapos, I'll come here. Tapos, just walking around. Kahit ako lang mag-isa. Dati kasi magkasama kami palagi. Ngayon, ako na lang palagi mag-isa. So, parang ayos lang din naman. Kasi pag isama ko siya, ito, here is a Starbucks. Pagkasama ko, kailangan kong iupo sa wheelchair niya, tapos itulak ko. Ayan po, both side talaga, may mga restaurants. A lot of restaurants here. It's just a matter of choice kung saan gustong kumain. And napaka-affordable naman, affordable naman po ng pagkain dito. Ito, Paris Baguette. Yan. Pumupunta ako dyan para lang bumili ng bread. But most of the time, I will come to have a coffee sa Coffee Bean. Ayan po. Ito po yung favorite kong shop. Coffee Bean. Ayan po. Ayan, I like the coffee. I like the... Basta marami silang pagkain na masarap. Tsaka mura lang. Ito, London, hindi ko pa to natikman kung ano yung kape nila. Pero it could be a nice coffee, maybe. Yan po, super ganda po. Guys, ito yung ano, yung bridge. O, 'di ba? Pagka umuulan ng malakas, okay lang, hindi mababasa kasi nandito sa loob, naglalakad sa loob. So, kaya okay lang po, mga langga. Lusutan lang po papunta ng Twin Tower. Guys, nandito na ako malapit sa ano, malapit sa KLCC. So, naglalakad lang ako dito. Di ba maganda? Puro tunnel ang nilagyan, dinaanan ko. Kingdom of Planets of Apes. Punta ako ngayon, guys, sa supermarket naman. Meron lang akong bibilhin. Kasi nagugutom ako, guys.
Time check is 1:30. Yung nilunch ko lang kanina is a slice of bread. Tapos, uminom lang po ako ng water. Yun lang po. So, pupunta ako ngayon dito sa supermarket. Bibili lang ako ng fried chicken ba yun? Tapos, kapartner nun, lettuce lang. No rice. Pwede na, di ba? Mga langga. So, pupunta ako dito sa cold storage. Ayan po. Another supermarket. Na marami naman ano, maraming choices. Ayan, di ba maingay sila? Ano silang maingay? Ganda naman yan. Ayan. Tapos dito, marami din bed, marami din fruits. Ayan. Pero pupunta ako dito, guys. Kasi dito ako bibili ng chicken. Marami din silang food na ready to eat. Yan po. Yan. Marami din po. Dito rin po. Kaso lang they are expensive. So, ito po yung bibilhin kong manok. Ayan po. Ayan po, guys. Titingnan ko ang loob kung maganda ba. Oh, ayan po yung loob, guys. Oh. Di ba masarap? So, yan ang bibilhin ko.